Abay, siguradong magugulat ka nga dito sa stat na ginawa ni LeBron James laban nga sa Pelicans. Pero bago yan, mga idol, pag-usapan din muna natin ang ikinagulat naman ng kalaban ni LeBron James na Spurs player na talaga nga namang hindi niya daw inaasahan na sasabihin daw sa kanya ni LeBron. Well, yan ay walang ibang kundi si Stephon Castle, mga idol, sa kanyang post-game interview ay na-share niya nga ang mga sinabi ni LeBron James sa kanya right after their game. Pakinggan natin ang kanyang mga sinabi sa post-game interview.
Yeah, just looking at reads, continuing to do what I do. Telling me like what's the next steps for reads that I make. Well, I mean, when I'm getting in the paint, playing more off 2 feet, just stuff like that. I really respect him and appreciate him for coming up and saying that to me. He didn't really have to, but I mean, like I said, I've been watching him since I was a kid. So for him to come up to me and talk to me for even that little bit, it really meant a lot. I mean, he sees the game a lot different than most players. So for him to be able to play against me and see the reads that I'm supposed to be making is kind of crazy. But that just speaks of how highly of a basketball player he is.
Well, naikwento nga na itong Spurs rookie na pinayuhan nga daw siya ni LeBron James kung paano basahin ang depensa. Na ikinagulat nga talaga na itong rookie ng San Antonio Spurs at pati na nga rin ng reporter ay nagulat na ganun daw pala ang sinabi sa kanya ni LeBron James. Parang pagbibigay advantage na nga dito nga sa kanyang magiging kalaban in the future. Pero sabi nga ni Stephon Castle ay I really respect him nga daw nang dahil nga daw sa mga pinayo sa kanya ni LeBron na for sure makakatulong nga sa kanya sa kanyang parating na NBA career. And definitely a big kudos para nga dito kay LeBron James nang dahil nga talaga nga namang tinutulungan niya itong mga next generation ng mga NBA players. At ngayon din ay pag-usapan na rin natin ang isa pa ngang nakakagulat patungkol kay LeBron at ito nga yung kanyang stats na ginawa laban nga sa New Orleans Pelicans. At kung makikita nyo nga itong listahang ito, mga idol, ay parang makakapag-conclude nga tayo na ito yung mga best 3-point shooters of all time in the NBA. Andiyan si Ray Allen, Stephen Curry, Damian Lillard, pati na nga rin itong si KD at Paul Pierce. Pero alam nyo ba, mga idol, hindi nga itong si Ray Allen ang number 1 dito sa most clutch 3-pointers made sa regular season. Kung hindi, ito nga si LeBron James with 200 clutch 3-point made sa regular season. At talaga nga namang nagulat ang maraming NBA fans dito nga sa nakita nila. At bakit nga daw kasama si LeBron James, mga idol, dito sa listahan ng mga elite 3-point shooters sa NBA history? At alam niyo ba, mga idol, si LeBron James nga ang kauna-unahang NBA player na magkamit nga ng 200 plus 3-pointers made sa clutch time sa regular season. At mukha nga, mga idol, na every other game na lang ay may tinatalangang bagong history itong si LeBron. Netong nakaraan lang ay yung kanyang mga triple doubles, ngayon naman, mga idol, ay pagdating sa kanyang mga 3-pointers made. So definitely, mga idol, nakakagulat nga itong ang lumabas na statistics na ito about kay LeBron. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.